Tinawag niya ang isang bata at pinatayo sa gitna nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi sa kanyang mga alagad, "Ang sinumang tumatanggap sa isang batang tulad nito, alang-alang sa aking pangalan, ay ako ang tinatanggap. At ang sinumang tumatanggap sa akin ay hindi lamang ako ang kanyang tinatanggap, kundi pati na rin ang nagsugo sa akin." Ipinakita ni Hesus sa kanyang mga alagad kung paano dapat silang maging tulad ng isang bata sa pananampalataya. Ipinatawag niya ang isang bata, kinalong ito at sinabi, "Ang sinumang tumatanggap sa isang batang tulad nito, alang-alang sa aking pangalan, ay ako ang tinatanggap." Sa kulturang Hudyo noong panahon ni Hesus, ang mga bata ay itinuturing na mahina, walang kapangyarihan at nangangailangan ng gabay. Ngunit sa halip na maliitin sila, ipinakita ni Hesus na ang tunay na kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay nasa pagiging mapagpakumbaba, masunurin at puno ng tiwala, katulad ng isang bata. Ano ang ibig sabihin ng maging tulad ng isang bata? Pagtitiwala sa Diyos, tulad ng isang batang umaasa sa kanyang magulang, tayo rin ay tinatawag na lubos na magtiwala sa Diyos. Hindi natin kailangang maunawaan ang lahat. Ang mahalaga ay ang pananampalatayang alam nating hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kababaang loob, madalas gusto natin ng pagkilala, tagumpay, at kapangyarihan, pero sabi ni Hesus, ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos ay ang nagpapakababa, pagtanggap sa mahihina at walang kapangyarihan. Nang sabihin ni Hesus na ang tumatanggap sa isang bata ay tumatanggap sa Kanya at sa Diyos Ama, ipinapakita niyang mahalaga sa Kanya ang mga maliliit, mahihina at walang kakayahan. Paano natin tinatrato ang mga taong walang boses sa lipunan? Tinutulungan ba natin sila o hinahamak? Paano natin ito maisasabuhay? Tanggapin ang mga maliliit sa ating buhay. May mga tao bang nangangailangan ng ating pagmamahal at pagtulong? Inaabot ba natin ang kamay sa mga mahihirap, nangangailangan o mga taong madalas ay hindi pinapansin ng lipunan? Maging mapagpakumbaba sa halip na hangarin ng posisyon, kapangyarihan o kasikatan, sikapin nating maglingkod ng may pusong simple at mapagpakumbaba. Magtiwala sa Diyos ng may pusong tulad ng isang bata. Hindi natin kailangang malaman ang lahat ng sagot. Ang mahalaga ay alam nating nasa mabuting kamay tayo sa Diyos.
Panalangin. Panginoon, turuan mo akong magkaroon ng pusong tulad ng isang bata, mapagkumbaba, masunurin, at nagtitiwala sa iyo ng buong puso. Tulungan mo akong tanggapin at mahalin ang mga taong nasa laylayan ng lipunan upang sa pagtanggap ko sa kanila, ikaw mismo ang aking natatanggap. Amen. Maging tulad tayo ng isang bata, mapagkumbaba, puno ng pananampalataya at bukas sa pagtanggap sa iba.